Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel kung saan may kantahan at kwentuhan, ang Kanta Kwento. Ngayon, mayroon tayong interesanteng kwento tungkol sa galing ng dalawang gitarista mula sa mga kilalang family band dito sa ating bansa. Sila ay sina Chen ng Franz Rhythm at Neisha ng Missioned Souls. Paalala mga kakwento, kung ikaw ay masyadong sensitibo at sobrang tagahanga ng isa sa kanila, nais lang kitang bigyang abiso na dito sa aking channel, tanging mga tapat na pagsusuri lamang ang ating ibabahagi. Wala itong personalan at hindi lang puro papuri ang aming pagtatalakay. Tatalakayin din natin ang kanilang mga limitasyon. Kaya kung masyado kang emosyonal, maaaring mas mabuting lumipat ka sa ibang channel na puro positibo lang ang sinasabi. Bago tayo magsimula, kung ikaw ay bago dito sa ating channel, hihilingin ko muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating community. At huwag kalimutang i-comment kung taga saan ka para malaman ko kung gaano kalayo umabot ang kwento natin. Maraming salamat! Hahatiin natin ang pagsusuri sa dalawang bahagi. Una ang kanilang mga lakas, strengths, at pangalawa ang kanilang kahinaan, weaknesses. Paalala muli, lahat ng aking mababanggit na opinyon ay batay sa aking sariling pananaw. Kaya kung mayroon kang saloobin, makipag-usap tayo sa comment section. Umpisahan natin sa mga lakas nila. Magsimula tayo kay Chen ng Franz Rhythm. Taglay ni Chen ang kakayahang mahuli ang emosyon sa kanyang mga lead guitar parts. Mahusay din siya sa pagpili ng mga kanta. Alam niya kung ano ang kaya niyang tugtugin at kung ano ang hindi. Naide-deliver niya ang mga cover na kanilang pinili ng maayos at malinis. Sa kabila ng kanyang galing sa gitara, nahahati ang kanyang atensyon dahil mayroon din siyang kakayahan sa pag-awit. Bagamat hindi natin masasabing puro basic ang mga cover nila, mas mukhang mas gusto nila ng Franz Rhythm ang mga chill na tugtugin na kanilang kinover at dito sila nakilala.
Gayunman, isa sa mga nakikita kong kahinaan ni Chen ay hindi siya kasing bilis sumipra ng mga chords. Dito, mas nakatuon sila sa mga kanta na may tamang level ng kahirapan na may lead guitar part. Magiging mas interesante kung susubukan nilang tugtugin ang mga mas challenging na rock songs. Wala namang masama dito, maaaring magbago ang kanilang estilo sa hinaharap. Ngayon, lumipat tayo kay Neisha ng Missioned Souls. Isa sa mga lakas ni Neisha ay ang kanyang kumpiyansa at ang napakagandang memorya sa pagkabisado ng mga lead guitar parts na naipapahayag niya sa mga live performances or recordings. Ang kanyang kasanayan sa pagtugtog ay talagang kapansin-pansin, lalo na sa harap ng maraming audience. Palagay ko ay dahil hindi siya ang main vocalist kundi second voice lamang, mas napuros niyang mapaganda ang kanyang kakayahan sa gitara. Kahit na may mga mahihirap na kanta na may challenging na lead parts, tila madali at masayang masaya lang ito para sa kanya. Ngunit wala namang perpekto. May kahinaan din si Neisha. Sa aking opinyon, naiisip ko na parang naboboring siya sa mga basic song chords na kanyang piniperform. Pero hindi ito gaanong kalala. Marahil iba ang pananaw ng iba rito.
Sa kabuuan, para sa akin, parehong magaganda ang performances ni Neisha at Chen. Hindi ako eksperto sa gitara, ngunit nailahad ko lamang itong lahat batay sa aking obserbasyon bilang isang content creator na nagtuon sa dalawang family band na ito. Alam kong may ilan sa inyo na maaaring magbigay ng negatibong feedback at iginagalang ko iyon. Ito ang kaibahan ng Kanta Kwento Channel. Hindi tayo puro papuri. Tumitingin din tayo sa kanilang mga kakulangan, hindi upang sila ay ibaba, kundi bilang mga tagahanga, umaasa tayo para sa mas maganda pang performances sa hinaharap. Kayo ba? Ano sa tingin niyo ang mga lakas at kahinaan nila? May nais ba kayong idagdag? Sabihin niyo sa akin sa comment section at huwag kalimutang isubscribe at ilike ang kanilang mga channel. Muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihilingin ko muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating community. At paki-comment din kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento natin. Maraming salamat! At saan na mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.